Kung eighteen years old and below at ang nanay ay naka-residence visa, medyo mahirap kumuha ng visa ang mga bata. Kasi dapat kasama yung nanay na naka-visit visa para maging madali. Huwag po kayong mag-A to A. Kung sakaling mag-e-exit kayo, huwag kayong mag-A to A. Lalo na kasi yung bata ay hindi agad uh, makakalabas ang visa. Itatry nila yan sa Sharjah visa, which will take around five to seven working days bago siya ma-approve. Swerte na lang ninyo kapag na-approve kayo within forty-eight hours, hindi kayo madideport or hindi madideport yung bata. Pero, pag lumampas kayo ng forty-eight hours at nandoon pa kayo sa loob ng airport, believe me, bibilhan nila kayo ng ticket, madideport kayo. Pag na-deport kayo, hindi na kayo basta-basta makakabalik. So, to be in a safe side, ang A to A dapat within forty-eight hours ay lumabas na ang visa ninyo. Hindi lalabas agad yung sa mga bata, kaya sinasuggest namin mag-border to border. Pero don't expect na mabilis na lalabas ang visa. Ang solution dyan, para hindi kayo mahirapan sa visa ng mga bata, ay i-residence visa ninyo. Eh ma'am, hindi pa kasi kumpleto yung mga ganito namin, yung papel namin, yung ganyan, ganyan, ganyan. Mga kababayan ko, pumunta kayo dito sa Yes Pinoy Pro. Matutulungan namin kayo. Okay? Marami tayong mga paraan na maaaring magawa para mabisahan inyong mga anak. Kesa naman, bumili kayo ng A to A pagkatapos uuwi kayo sa Pilipinas dahil wala kayong choice na bumili kayo ng ticket. Tapos mahirap nang bumalik. So kung nasa Pilipinas naman na, nagkaroon na kayo ng maling decision na yun, ang sinasuggest ko naman ay kunin lang natin sila direct as a residence visa from the Philippines. Sa anak nyo, asawa ninyo, madali yan. Okay? Kaya, mag-message lang kayo sa Yes Pinoy Pro.